W. Welcome to my small YouTube channel again. So today guys, gagawa tayo ng simpleng ulam. Sawang-sawa na ako sa manok. Sure na sure akong sawang-sawa sa manok guys. So bumili ako ng upo sa palengke. So gigisahin ko lang to guys. Lalagyan ko lang siya ng tuna. Ayan, lalagyan ko lang siya ng tuna. Mga ebidensya sa pagtatrabaho dito guys. Paso doon, sunog doon, lahat nasusunog. So, ito yung mga ingredients natin. Simpleng ingredients lang naman. So, may basal tayo dito. Mm, garlic, tomato, yan lang. At saka green onion. Then, lalagyan lang natin ng asin. At saka toyo. Yun lang guys. Simpleng ulam lang tayo ngayon. So, i-slicein ko lang muna to bago tayo mag-start sa aking pagluluto. Ito na guys, tapos na tayo sa ating pag-slice ng ating upo. So, ayan yung upo natin guys. Na-slice na lahat at mag-start na tayo magluto. So, itong bawang natin. Hindi ko talaga maraming bawang guys kasi high blood ako. So, nakakatulong yan sa pagbaba ng dugo. So, mayroon tayo dito mga bombay, ang ating mga simpleng uh, lamas. Lamas. Na guys, ang ating pan, lalagyan natin ng konting mantika oil or oil. So, of course, isusunod na natin yung ating bawang. Kailangan lang natin mag-brown yung ating bawang guys para ma, ano siya, yung may lasa siya. Marami rin tayong niluluto guys. Ito yung sa kanila. Sawang-sawa na nga ako sa manok kaya gumawa ako ng upo yung manok. Na nga guys, brown na yung ating bawang. So, ilalagay na natin yung ating onion or bombay. Basal kung sa Arabic. Na nga guys, brown na yung ating bombay. Ilagay na natin yung ating kamatis. Ayan na guys, ang tomato na. Ilagay natin yung ating tuna.
Guys, simpleng ulam lang to. So, lalagay lang natin ng hot pepper, asin, at saka toyo. Siya guys. Lalagay na natin yung ating upo. Natin yung ating gulay guys. Natin guys. So, yun yung ano nila guys. Ito naman yung sa atin. Okay. I-half cook lang natin to guys. Luto na siya. Oh. Opo natin, lagyan natin yung ating green. Oh, ayan na, simpleng ulam. Makaulam na tayo guys. Patayin na natin yung ating niluluto. So, thank you, thank you so much guys for always watching my videos. Hope you like it. And ang mga simpleng ulam natin is tatakpan muna natin ng five minutes. Papatayin na natin yung ating mm, gasol. So, ayan yung sa kanila guys.